Naghain na ang mga pamilya ng nawawalang sabungeros ng mga kasong multiple murder at serious illegal detention laban kay Charlie, Atong Ang, Gretchen Barretto, at ilang iba pa kabilang ang ilang tauhan ng Alpha Group at mga pulis. Si Julie Dondon Patidongan, dating farm manager ni Ang, ang nagsilbing whistleblower at nagsubmit ng affidavit kung saan tinukoy si Ang bilang utak sa likod ng mga pagdukot at pagpatay sa tatlumpu't apat na sabongeros mula dalawang libo dalawampu't isa hanggang dalawang libo dalawampu't dalawa. Kasama rin sa mga testigo ang kanyang mga kapatid gaya ni Elakim Patidongan na umano'y nakasaksi sa pagpatay sa hindi bababa sa sampung sabongeros. Bumuo na ng panel ang D O J para suriin kung itutuloy ang formal na pagsasampa ng kaso sa korte. May kontrareklamo rin si Ang laban kina Patidongan at Alan Bantiles, kabilang ang grave threats, coercion, slander, at incriminating innocent persons. Isinama si Barretto sa affidavit bilang may alam umano sa mga operasyon ni Ang. Mariin niyang itinanggi ang pagkakasangkot at sinabing isa lamang siyang investor sa e-sabong business.